Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Sana swertehin tayo dito. Oy, balatan! Wow, malaki! Kasing laki na ng unan. Ito ang balatan na kung tawagin dito, soro-soro. 200 hanggang 300 ang pinakamalaki nito. Isang piraso. Minsan lang ako makakita ng ganito kalaki. Kasing laki na ng unan. Nagkakagirabo ang parteng likod, maraming tinik-tinik. May mga manok na naman nag-aaraaligid. Mamaya nandito na yan sa parteng malapit. Kulambutan ang hanapin natin. At 140 na ang kilo ng big. Ito, tikwe. Ayun, gitik. Paksiw ang masarap na luto dito. Hoy, torsilyo. Or bulyos kung tawagin dito. Ayun, sapol. Kamukha rin siya ng rumpi or barakuda. Ang pinagkaiba lang, hindi na ito nalaki. Ganito na ang pinakamalaki nito. Nasaan na kaya ang mga kulambutan dito? Harangan sana tayo ng kalaki ng unan. Hoy, kupapa! Siguraduhin ko ito ng dampot. Para ang pangdurudugtong sigurado din. Huli ka! Buti at mabait. Good size na ito. 900 ang kilo. Sana may kasama pa ito. At ito, kanuping, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Masarap ito sa sigang, lalo na at sariwa. Andun, may talagbago, naglalangoy, pasuot na. Ayan, sapol. Sa talagbago naman, ang masarap na luto, paksiw. At masarap rin ito makatinik. Mapapawaw ka sa sarap. May isa pa.
Ayun, daplis. Kasauli. Ayun, sapol ang bato. Ay hamal yan, hindi tinamaan. Kasauli. Pasuot na. Ayan, tinamaan din. Hamal na talagbago ito. Pinapahiya ako sa mga viewers ko. Nakakahiya pag hindi tinatamaan ng isda. Andun, manok. At ito, ahas dagat. Ayun, sapol. Sabi ko na, yung tulaok na yung kanina lalapit yun. Nag-uutay-utay na naman ng pasaway ang mga manok. Nagpipilit na makawala. Andun pa. Sunod-sunod na yan. Masarap itong adobo sa gata. Papaksiwin muna. Pakatuyo, bubuhusan ng liputok. Talap. Makita ko lang ang tulugan ng mga manok na ito at iingayan ko ito sa gabi para hindi mangatulog. Hoy, may maputi. Pugita. Thank you Lord at nakachambang pugita. Papakiliti ko dun sa kasama ko para mabidyohan natin ng maganda. Andyan pa, wala. Mga abusado na ang mga manok na ito. Ganito lang ang pagpapalabas ng pugita. Kinikiliti. Ayan, palabas na. Ayun, lumabas rin. O, yan naman. Ipaagaw mo ang pana mo. Tusukin mo agad yung pagitan ng dalawang mata. Naandyan ang gitikan niyan. Ang kilo dito ng pugita, 210. Mahal ang pugita dito. Awan ko dyan sa lugar ninyo. Good size na ito. Matagal mamatay. Hirap niyang makuha yung gitikan. Ang utak nito nasa pagitan ng dalawang mata. Wala. Aabutin tayo ng siyam-siyam dito. Hindi mo kaagad napapatay. Bugtian mo na. O ayan, ganda ng pwesto. Bugtian mo na sa panga para mamatay agad. Hinintay ka pa nga. Nagkulay ba to? Nahihirapang patayin ng kasama ko. Kaya pala ito iniiwanan ng asawa, mahina magrabakunos. Ang masarap naman na luto sa pugita, adobo sa gata, nahahaluan ng papaya. Hanap ulit tayo, baka ay pugita pa.
Ohoy! Mali, nagulat ako. Kala ko bato lang. Buti at dandahan ang langoy ko. At kung mabilis, hindi ko ito napansin. Ayun, sapul! Malaki ito. Estimate ko nito mahigit 3 kilohin. Hirap ng walang dalang timbangan. Puro na lang estimate. XL na ito. Ewan ko lang kung magkano ang kilo ng XL. Thank you Lord at nakachamba ng malaking kulambutan. Sana may kasama pa ito para madagdagan ang pandurudugtong namin. Hops, dalagang bukid. Ayun, sapul. Dalagang bukid or bilaso kung tawagin dito. At ito, tikwi. Ganda ng kulay. Ayun, gitik. Mura lang ito. Kapresyo lang din ng alatan at punong. Kulambutan, isa pa sana. Pakita na kayo. Talagbago, nasa pinakailalim ng butas. Ayan, sapul. Matagal pang madala sa labas. Ayan, nadala rin. Maganda at kahit madalang ang isda, magagandang klase man. Pag walang mga kapatner ang talagbago, ibig sabihin madalang. Talagbago pa. Ayan, sapul. Mag-isa lang, walang kapatner. Napana na siguro yung kapatner nito. Hoy, punong. Papuntang paahan ko ang langoy. Hoy, hintay! Butat huminto. Aba, mailap. Ayon, sapul. Muntik ko pang hindi makita. Buti at nagtingin ako sa parteng baba. At ito, punong pa. Ayun, gitik. Wala na tayong makitang kulambutan. Iisa lang siguro. Kanuping. Ayan, sapul. Kahit pugita, isa lang rin ang nagpakita sa atin. Hanap ulit tayo. Baka may kasama pa itong kanuping. Ito, tapasan. Buntot lang ang kita. Ayan, sapul rin. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos pa man yung pangalawang dive. Kakuha akong balata na suro-suro. Gaunan. Sigurado na mga 300 siguro niyan. Ano yung pinakamalaki yan ay? Iba pati ang big dun sa buyer natin, malaki.
Oo.
Oo. <laughs> <laughs> Ayos, maganda pang nadagdag sa pangalawang dive. May mga kupa pa. At pauwi na rin kami. Malapit mo lang uuwian. 20 minutes na ando na sa tabi. Doon ito sa tabi ilalagay sa kahon. Ito na guys yung bangka, kade-deliver lang. Ilan kaya ang kinita natin sa dalawang dive? Malaman natin kung ilan yung kinita sa dalawang dive kagabi. Maganda at kahit buwanin, may isda, magandang klase. Ito na yung kita namin sa dalawang dive kagabi. Ito yung sa isda, 3,184. At ito naman yung sa balatan, 450. Salamat ulit kay Lord at may panibago na naman kami pandurudugtong. Ito, hindi na siya inagawan ng <laughs> pugita. <laughs> Hindi na inagaw ang pana niya. <laughs>